Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe! Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers! Sobrang ganda talaga ni reigning Miss International Queen Philippines Sophia Archangel sa kanyang yellow gown na sobrang elegante at captivating. Parang reyna na handang ipasa ang kanyang korona ngayong gabi sa koronasyon ng Miss International Queen Philippines twenty twenty-five. Ang kanyang final appearance bilang reigning queen ay isang malaking pasabog. Graceful, powerful at punong-puno ng class. Matapos ang isang taon ng inspirasyon, laban at pagiging boses ng L G B T Q I A plus community, handa na si Sophia na i-turn over ang title sa susunod na karapat-dapat na Miss International Queen Philippines. Isa itong gabi ng glamour at legacy kung saan magkakaalaman na kung sino ang bagong magiging mukha ng empowerment at inclusivity para sa M I Q P H twenty twenty-five. Abangan kung sino ang kokoronahan ngayong gabi. Isang gabi ng kapangyarihan, pagkakaisa at tunay na kagandahan. Panoorin natin ang ating inihandang clips para sa Grand Coronation Night maya-maya lamang.